Nako, eto at gagawa nga ako ng merienda namin ng mga bata gamit nga itong electric waffle or sandwich maker ni Hodekt na 3-in-1 na matagal ko nang gustong mabili kasi nga mas mapapadali talaga yung paggawa ko dito ng almusal tsaka merienda ng mga bata. Kaya naman eto, nung dumating, gumawa agad ako ng merienda para nga masubukan at una ko na nga ginamit ito ang waffle plate niya. At nga rin ito kanyang mga plate, kaya naman multi-purpose to, kaya naman pwede niyo yan palitan depende sa gusto niyo dahil hindi lang waffle plate ang kasama niya kundi meron din itong kasama na donut tsaka sandwich plate. Katapos, ang nagustuhan ko talaga dito, mabilis siyang uminit at hindi rin siya dumidikit kasi nga Teflon non-stick plate na rin siya.
Tapos Eto,
Sinubukan ko na rin yung kanyang donut plate at ang ganda na pagkakaluto niya kasi nga hindi talaga siya dumidikit. Nakakatuwa lang kasi nga mas mapapadali na talaga yung paggawa ko ng merienda, almusal ng mga bata at lalong-lalo na yung pambaon ni Kuya Jan.
Paborito
niya rin kasi talaga yung waffle at lalong-lalo na nga itong sandwich kaya naman siguradong halos araw-araw ko itong magagamit. Convenient lang din kasi nito kasi nga pwedeng-pwede ka na rin makapagluto dito ng ham, itlog or kahit ano dyan pagkatapos diretso na init ng tinapay. Kaya naman ito, sandali lang at meron ka ng masarap na sandwich. Tapos imagine niyo ang affordable lang nito at marami na kayong pwedeng magawa. Kaya naman kung bet nyo rin to, ilalagay ko na lang sa comment section at yan, basitan link.